Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa bagong labas na MVP ladder ay number 1 pa din nga si Nikola Jokic at number 2 naman si Giannis Antetokounmpo. Madaming fans na nagdedebate na kesyo dapat si Giannis ang number 1 dahil sa patuloy na dominance nito. Habang may iba din naman na sang-ayon na si Jokic ang karapat dapat na nasa tuktok ng MVP ladder dahil sa kanyang triple-double na average. Ganun pa man, 2 years ago lang nga ang nasa usapan ng Best in the World at nasa agawan ng MVP ay nasa pagitan nga ni Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo at Joel Embiid. At si Embiid pa nga mga kaibigan ang nag-uwi ng regular season MVP award. Ngunit ngayon nga taong 2024, si Jokic ay 29 years old, si Giannis ay 30 years old, at si Embiid naman ay 30 years old din. Tila ba two-man race na lang nga ito? Si Jokic at Giannis nga ay nasa peak ng kanilang careers ngayon. Nagpapakita sila ng kanilang best regular season performance so far. Habang si Embiid naman ay nasasali na nga sa mga trade rumors dahil sa hindi magandang takbo ng Philadelphia 76ers kahit na nakuha nila si Paul George noong free agency. Ayon nga mismo kay Joel Embiid ay kung hindi lang nga daw dahil sa mga injuries, posibleng may chance nga daw siya na maging ang greatest player of all time. Well, hindi nga natin maipagkakaila na isa sa mga pinaka-talented big man si Embiid na talagang minamalas sa mga injuries. Kompleto nga siya, may galaw sa poste, magaling magpasabit, athletic, may tira sa mid-range, may depensa, may tira din sa 3 points, may magandang footwork, solid basketball IQ, at hindi din nasasayang ang kanyang mga free throws tulad ng karamihan ng mga big man na nasa usapan ng mga pinakamagaling. Ganun pa man, 30 years old na nga si Embiid at mukhang pabagsak na ang kanyang performance. Hindi pa nga siya nakakapaglaro kahit sa Eastern Conference Finals man lang. Siya na nga yata mga kaibigan ang pinakamagaling na player sa history ng NBA na hindi nakakapaglaro sa Conference Finals. Kung gusto nyo nga ng breakdown kung gaano kalala ang injury history ni Embiid, since sa draft siya mga kaibigan ay nakapaglaro siya ng 440 games. Ang na-miss niyang games ay 387. That is 45% mga kaibigan. 45% ng total games sa playable ang na-miss ni Embiid dahil sa iba't ibang injuries. Ngunit karamihan nga dito ay konektado sa kanyang tuhod. Last season ay nag-average siya ng 34.7 points, 11 rebounds, and 5.6 assists per game. Ito nga ang peak level performance niya. Imagine if hindi siya injury prone. Imagine if nakaka-ensayo siya ng matino tuwing off-season. Bagamat nanalo nga ng MVP si Joel Embiid, posible pa din mga kaibigan na masama siya sa mga pinakamalaking what if sa NBA. Ngayong season nga ay nagtatala na lamang si Embiid ng 22.3 points, 7.2 rebounds, and 4.6 assists per game on career worst 42% shooting sa field. Habang si Nikola Jokic naman ay gumagawa pa din nga ng 31 points, 13 rebounds, and 10 assists per game on 56.5% shooting sa field. At si Giannis naman ay nagtatala pa din ng 32.7 points, 11.6 rebounds, 6 assists, and 1.5 blocks per game on 61.4% shooting sa field. Also, wala pa rin nga kahit isang game si Giannis ngayong season kung saan nagtala siya ng below 50% shooting sa field. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay makakahabol pa si Embiid sa level na nilalaro nila Giannis at Jokic ngayon?